Yan. Yan ang kalamay.
Bueno, eh. Oh.
Kalamay na patabol, minamasa ang malagkit.
Gaano kalalaki?
Kung may huwag mo kami
Ano ang tawag doon? Ah, ah, glutinous. Ah, glutinous. Ayan. Ganyan muna daw. Ayan, binibilog siya bago isalang dun sa ano. Sa, ganyan. So, ganito guys yan pagka, ay!
Monetize na ba?
Kuya,
Malapit na. Ganito ang nag... Da- dati nung kami sa Pilipinas si Putik, ang aming ginaganito. Ngayon, ngayon malagkit at kami nasa,
malagkit na. Nasa, da, da, nasa
Ayos yun yung mga cellphone.
nasa abroad kami ngayon, kaya maganda ngayon ang aming ginagarin eh.
Ayan. Kuya, kuya, ano ang tawag dyan, kuya? Malagkit. Patabol. Kalamay na patabol.
Ari ang kalamay na patabol.
Ayan, ito.
Ika nga ng mga taga San Juan.
Pangregalo.
Kaswerte ng mga kapangain na rin. Talagang, ewan ko kung hindi talagang malalasahan ang ginawa ni na Pakondo.
Ito ay kuhan.
Ito ay request ng taga Rosario.
Kalamay ni Pare Rubo.
Ari aming dadalhin sa mga ate, sa mga kasama sa Italy, from Spain. Kasi, yung, ikaw naman nabubura,
Re yung
Di ba yung
binubura mo at nililinis mo bago, nililinis mo bago i-upload.
Aray, natin. Mm.
So, kaganda ay pagka kami nagaganito pag bagong ulan.
Yung puti.
Sadya naman ayaw daanan ng tubig ikaw ah. Talo pa ang sinementuhan sa ganda.
<laughs>
Hi guys!
Ito naman ang sasahugan ng bilog-bilog.
Eh, idol.
Ito yung
Anong, anong, anong gagawin dyan?
Mga idol.
Yan ang sasahugan.
nagsunog ng asukal na pula. Tapos, nilagyan ng gata.
Yung gusto matuto.
Nilagyan ng marami.
May, tut may tutorial.
Mara maraming pampasarap na inilagay dito. Basta,
Tapusin ninyo ang video para malaman niyo yung ginawa namin dito. Like and share, please.
lahat na nakatikim ng kalamay ni Morin, sadyang hinahanap-hanap.
Yun.
Like and share, please.
Hinahanap-hanap ang gawa ni Morin.
Yun naman. Guys, please. Please support Morinvlog.
Please. Yeah.
Sabi nga sa Espanyol, por favor, ayuda, ayúdame.
Oh, ayuda.
Ito ay papakuloy ng mabuti bago mo ilagay yung binilog-bilog na yun. Kasi pagka hindi sa kulo ng maganda, nagkakaroon na doon, nag-umpisa yung, yung sabi sa amin sa Batangas, eh, bugil-bugil.
Butil-butil.
Buo, buo.
Pero sa English yata yun, eh, stone stone. I don't know how to put in English because we are using a Spanish
Spanish.
No, no.
Spanish language.
I'm not, I'm not fooling. I am not fooling. No, okay, bata pa.
<laughs> Huli.
Ayos. Pagsangkabanan ni Kuwan eh.
With matching pouch.
Naku, kaya na napiraso yung isa ngayon.
Kailangan walang ano.
Kailangan ito'y kinis daw eh.
Mm.
Sige.
Tamang-tama pala si Kuya A day off.
Acid.
Sadyang kaya ako nag- nag-day off eh, gawa na itong kalamay.
<laughs> Ay, oo nga pala, bukas nga pala eh, aalis na.
Dini, dini. Ito isa walang laman.
Gawa na itong kalamay na dadala sa Italy. Bilis-bilis eh, magkikaya na eh. Eh, luto na yung unay
<laughs>
Dini, dini, dini.
eh. Ay ako. Napabilis naman niya.
Dini, dini sa butas. Para si basa agad. Yan.
Dami din naman.
Bah, marami pa.
Last.
Dami din naman pala.
Sakto.
Last for the road.
Yeah.
Ahora, voy a ver los demás.
Sige, masahin mo. Meron na rin kalambot.
Dale.
Guys, gi-start na yung part na maka, makatindig balahibong bugbugan.
Papa, gunting. Intense. Yun nandun sa tabi ni Bruno.
Talagang
Mga intense na paghahalo.
hindi biro, hindi birong
Intense.
mahirap na ano to.
<clears throat> Hindi biro magluto ng kalamay. Masarap lang kumain. <laughs>
Yung mga
Naalwan niya ngayon ang medyo maalwan niya isa sa nauna sa atin. Oh, buah, higpit. Ang kuya, ano higpit maghalo niya. Diyan naman.
okay.
Sila na ina. Anong walang plastic?
Ito yung isa sa sekreto ng masarap
Kakala ko sa plastic.
Ano, at nagluluto ang plastic.
peanut butter, pero
O, ayan o, ilalagay na yan.
Plato. Pag malamig na bago ilagay ang plastic.
kinakailangan na ano, uh, pipiliin nyo yung peanut butter na mayroong uh, ano bang tawag doon? Yung may aroma.
May mani.
Yung may aromang aromang sarap.
<laughs>
Aromang kalabaw. Huwag yung aromang kalabaw na matinik sa atin.
Kasi pagka pag ang peanut butter na napalagay nyo ay yung ito na, ito na nalayo ito nga.
Magic part. Yung mga peanut butter na napalagay, yung hindi siya nagbibigay ng aromatherapy.
Tamis.
Aromang yung hindi siya
Wow!
Amoy.
hindi siya lalabas na ganun kasarap. Wala kang vanilya, ate?
Yan na guys, ang
Sayang.
Nasa sulto.
kalamay. Yan, ano pa yan?
Akala ko yung laging ginagayon.
Tingnan nyo guys pag ano.
Pero ito may patiki man eh, marahil.
Si, ito masarap. Sa totoo lang, masarap tong garto. Ito, ito, masarap to.
Kaya may magko-comment eh.
Kung hindi no babasagin.
May magko-comment diyan, ba't nakakalamayan pa yan pala masarap.
Si. Pero siyempre, ah, buhay sa isipan natin yung kalamay. Pag garto naman ginawa, hindi naman pwedeng tawagin kalamay. Ito eh, pwedeng itawag dito yan. Labog-labog. Yan. Ito yung masarap.
Sarap na pang matamis eh. Kung, kung hindi mahirap gawin, napakaganda na pang matamis sa restaurant.
Grabe. Tignan mo nga kung luto.
Oh.
Konti pa. Mas puti pa ang loob eh.
Eh, eh, hindi yan iitim ate. Ang luto niya, kita kong bigas yung loob.
Ah, nasa. Parang naluto na.
Ha? Nasaan? Kikita mo.
Luto na.
Tikman mo nga kung lasa.
Ay, masarap pa rin. Pag may kasamang sauce.
Kung may tamis.
Pag kasama ang sauce, masarap pa rin.
Tikman mo nga.
So, ikat mo ko nga telepono tayong isisend kay ko kay Richard.
<laughs>
Kung ito ikaw marunong na rin. Yung mahigpit magtinda dito eh ng mga kakanin.
Walang peanut butter.
Sino?
Si Richard na.
Ha?
Yung peanut butter yung ilalagay.
Anong kakanin kuya?
Pwede kayo nakalagay na.
Ay, yung, yung bawasan mo, yung nandyang lilis. Paghatian mo sa dalawa. Dali, panta, panta ko.
Boy, baka nang sira na.
Yan guys, ang kalamay.
Hindi yan sira. Yung yung bagong bukas.
Ano pa yan? Pag, uh, anong tawag dito? Anong tawag doon sa machine na yun?
Ba, ay machine.
Hindi, ano ang tawag?
Saan ka?
Ayan yung machine na yan. Hindi naman blender yan eh.
Bigay.
Thermix.
Ha?
Bigay ko ano.
Bra. Blender.
Ito yung pinakamahirap na part. Maya, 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 maya. Basta igayak mo lang.
Magsisiyar lang ako.
Yan daw ang pinakamahirap na na parte sa pagluluto ng kalamay.
Gusto natin basahan. Parang masarap pa rin pag-ari. Gantong tamis niya. Mahina ang apoy. Mahina nga eh.
Si Hindi kaya pala ng isang tao lang ang magluluto ng kalamay.
Ngayon ako nakakita na yan. Ano yan, ano?
Ha? Hindi, nakapagluto na before dito ate ah.
Hindi, diyan ka lang. Sili ka lang.
Ay, nakapagluto.
Tayo.
Ah, oo nga.
Ah, di ba?
Hmm.
Hmm.
Dito ako.
Ayan, yan. Malapit na.
Ilubog mo diyan sa tubig na may sa isang palanggana may tubig. Gusto nga medyo madali lumamig.
Ayan guys. Oh. Malapit na maluto.
Da, magpapalapad.
Panghalo.
Ayan.
Oh.
Wow, kalamay na.
Ay, ito. Kalamay yung lasang yung.
Okay, ito na na rin kung bubo.
Hindi kaya. <laughs>
Kalamay yung lasang yung. Tikman mo. Ate!
Ah.
Gusto, nalagyan mo lang ng mantika yung mga plato.
Te.
Hmm. Kalamay na nga guys.
Tikman mo yung.
Kalamay na. Hmm. Yan po ang kalamay patabol
Tamis. Matamis.
sa Batangas. Yan. Yan ang kalamay.
Nama, nama. Bueno, eh. Oh. Oh.